Video ko. Yan. Try natin kulutin yung buhok ko using itong
Sarap.
shawl. So, gusto ko kasi ng kulot-kulot. Kulot-kulot muna. Pag may mga occasion kasi, mas gusto ko ng yung parang wavy-wavy. At talaga namang nagpapakulot din naman ako ever since. Si mama kasi mahilig magpakulot sa akin. Parang naano ko yung kulot. Hindi kasi ako yung natural ang kulot. Wavy-wavy lang. So, gustong-gusto kong kulot yung buhok ko pero hindi naman siya kulot. Kaya parang nakalakihan kong magpakulot. Hindi makita sa video, no? Pero at least nakikita niyo kung ano yung ginagawa ni Aljane. Para siyang uh, tinitirintas na kasama yung
Dapat mo ako sa paa.
yung shawl kasi doon yung doon siya iikot para makulot yung buhok. Kasi pag tirintas naman, 'di ba, ang tirintas yung yung wave niya kasi iba naman, pinong-pino. So this time, makikita nyo din naman, marami namang ganitong tutorial sa YouTube. Actually, sa YouTube din nakita to ni Aljane.
Mahilig ka ba si L B sa Dede, Dede,
So, try natin. Si Papa makulit.
tapak mo ako.
<laughs> Si birthday boy, nagpapamasahe.
<laughs> Nagvi-video, nagvi-video, nag-aano. <laughs> Tulog na. Gumigising pa pili. <laughs> Masahin na nga ninyo si Papa nyo.
Nawala lang ako eh.
Tapak.
Tulog na yan eh. Naghihilik na eh. <laughs> Masahin mo na si Papa mo, anak.
Ayan. Malalaking curls.
Malalaki na yan. Hanggang sa dulo, no?
Tapak sa paa.
Mm-mm.
Yan. Natapos na yun sa kabilang side. Hanggang dulo, iikot nyo yan.
Doon sa um, shawl. Ang ginamit namin is yung shawl ko, pero pwede namang leggings, pwede ring mahabang medyas. Mayroon din namang mga nabibili na na pangganito. Yung ipit, anak. Do you need this?
No, sa kabila yan. Sikot lang natin ito. Yan, ang ganda.
Anong pang-iipit mo dyan?
Babalik ko. Ito, yung ipit mo kanina.
Ah, meron na. Ayan, gumamit lang kami ng pang-ipit, ponytail.
Kaya pati sa puwet.
Hmm. Kita ko.
Pati sa puwet.
Hmm.
Mm.
Hmm, dito. Nakita.
Mm, sarap.
Mm-mm.
Let's do the other side.
Hawak mo yung ipit.
Nasaan yung ipit?
Ito, ito.
Ay, medyo kulot-kulot na yung buhok ko kasi inipitan ko lang yan kanina.
Ang bilis magkulot buhok.
At hindi kasi ako naliligo ng buhok araw-araw. It depends kung aalis, araw-araw syempre maliligo. Pero pag nandito lang ako sa bahay, every other day ang ah, shampoo ko or paligo. So, hindi ako naligo ngayon ng hair ko kasi kahapon nag-shampoo na ako. So, para lang ma-at least mag-rest sa shampoo yung aking hair, scalp and hair.
Scalp and hair.
Kasi nga may mga flakes ako or dandruff.
Natural oils.
At least yung natural oil lumalabas. Lately nga nagkatrangkaso ko. Since December twenty-four nakaligo pa ako, no? Okay, okay, okay pa tayo <laughs> after nun. Hindi na ako nakaligo kasi tinrangkaso na tayo. Quick bath na lang. Pero hindi na ako nakapag-shampoo ng hair. Kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. Ano kang layo na, di na makita sa video.
Bak bakit ako mag-adjust?
<laughs>
Gusto mo na magandang kulot?
Pa- parang dalawang side siya, no? Dito, tapos dito. Tapos kasama na yung front at back. Parang, ayan, gagawin nyo na lang siya ng parang ititrintas-trintas nyo lang. Paikot dun sa tela. We will see the result ng curl niya by tomorrow.
Pag na, makakatulog pa ba ako niyan, nak? Nasa side naman eh, no?
Ay, hindi kaya ng ipit ko.
Isa, isang ikutan ayaw.
Oo. Kaya pala. Ayan.
Parang ito maluwag na.
Mas maluwag siya. Hindi kasi maliit lang yung ipit niya. Kaya lumuwag siya. Ito malaki yung ipit ko. Pero okay lang yan. Same naman siya. Tingnan mo, pantay naman sila sa likod. Mas maluwag naman.
Okay, so
Mas makakatulog ka, diba, dito sa side na to?
mm, let's check this for, uh, let's check this tomorrow. Good morning! Try nating alisin tong <laughs> kulot kasi magmumotor ako. Hindi ako makapag-helmet. So, sandali pa lang to nakukulot, siguro mga three hours pa lang. So, try natin tanggalin at tignan yung kulot niya. Ay, Aldrin, ang ganda ng kulot!
Wait yun.
Oo nga, pero nakakausap ko. Hala, ang ganda! I love it! Papa, look at the, the, the curl. Tinanggal ko kasi. Hindi ako makapag-helmet. Oh, see? Ang ganda. Ang ganda ng kulot. Hindi na ako magpapaparlor. See this? Um, ang ganda. Pa, pwede mo i-video yung likod ko? <laughs> Pa?
Mm.
Pwede mo i-video yung likod?
Mm.
Ikot-ikot mo. Ganda pa?
Mm, ayos lang. Ganda.
Hmm.
Oh, napindot na?
Mm.
Kita na.
Mm.
Ako naman. This is how it looks like. So, malalaki siya. I love it.
Ay, nag-ano, inhit si Harper.
So, hindi na ako magpa-parlor.
Inhit ka? Inhit.
Ay, inhit na rin si Harper. Kaya pala ang, ano niya, ang clingy. So, here's my hair. Um, uh, homemade uh, curl na ginawa lang po using my shawl, this one. So, may shawl lang po ito. Pwede rin po mahaba na medyas or leggings. So, ayan, ginawa po ni Aljen yan. Siguro mga four, three hours or four hours lang po to na nakulot. Dapat mas matagal, mas maganda. Kaya lang kasi magmumotor kami. <laughs> May pupuntahan kaming errand. So, kaya tatanggalin ko siya. So, I love my hair. Look at it. Okay. So, so amazing. Thank you for watching.